Ganito gagawin natin, iho. Pag patanggal nga po muna. Tawagin natin yan. Yung pinuntahan niya, hindi ganito. Hindi.
Hindi po.
Hindi siya, no? Tawas-tawas lang. Okay, pikit ya, ha? Pikit. Pikit lang, pikit, ha? Pasok. Tanggalin mo ginawa mo sa bata.
Ah!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Ayan na, pumasok ko.
Ah!
Oh, tingnan niyo naman, no? Diba? Anong ginawa sa'yo ng bata? Anong ginawa?
Wala.
Nasagi na apakan. Ha?
Wala.
Nasagi na apakan.
Wala.
Anong uring elemento ka? Anong uring elemento? Hindi makalakad to. Dalawang paa. Ano nilagay mo dyan? Ano nilagay mo? Ano naman? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Ah!
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo sa bata?
Ah!
Ano nilagay mo?
Aray!
Ano nilagay mo? Lintik ka. Hindi makalakad yan. Ano na, oh? Tanggalin mo yung nasa paa. Tatanggalin mo hindi.
Ah! Tatanggalin!
Ano ka na? Sa akin naapakan. Nasa...
Nasagi!
Oh, anong tumama? Ano nilagay mo dyan sa paa niya? Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Ah!
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Mm.
Ano nilagay mo sa paa? Huwag kang mamimerwisyo ng tao, ha? Ikaw, hindi ka naman nakikita. Pag nasagi, galit ka. Ano nilagay mo?
Ah!
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Aray!
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo dyan?
Ah!
Ano nilagay mo?
Ah!
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Ah!
Tingnan niyo naman, no? Oh.
Aray!
Diba? Oh. Oh, walang kuko, no? Oh.
Aray!
Oh, diba? Ah. Oh, yan, oh.
Aray!
Tanggalin mo yan. Ano ka, babae, lalaki?
Babae!
Anong uring engkanto ka? Anong uring engkanto?
Lamang lupa.
Makakalakad to, hindi?
Kakalakad.
Tanggalin mo! Gusto ko makita ko. Gusto ko makita ko, tinatanggal mo. Tanggal mo! Gusto... Go! Tan, ganyan magtanggal yan. Oh, diba? Oh, diba? Ganyan magtanggal. Oh. Pero mo ako po, ante. Malapit na. Ganyan magtanggal yan. Tanggalin mo yan. Anong klase nilagay mo sa paa niyan? Anong klase? Ano yan?
Mabigat.
Ano yan?
Anong tumama? Anong tinamaan sa'yo? Anong tinamaan?
Hita.
Hita, kaya hita rin pinerwisyo mo. Pag itong mulat ng bata na to, makakalakad yan o hindi?
Makakalakad.
Sigurado ka?
Oo. Oo.
Makakalakad yan, hindi? Yung totoo, makakalakad.
Makakalakad.
Ah, sige. Maano ka pa. Tanggalin mo, ha? Sabihin mo pag wala na, ha? Kailangan pag wala niyan, pag ginising ko yung bata na yan, makatayo yan. Ha? Naintindihan mo ka?
Oo. Hindi po.
Galit ka?
Hindi.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Tinamaan ka sa hita. Saan ka ba nakatira? Sa puno o sa mga halaman?
Puno.
Tanggalin mo. Tanggalin. Tanggalin mo.
Mm. Ah.
Tanggalin mo, ha? Naintindihan mo ka?
Ah, oo.
May asawa ka wala? Meron wala?
Meron.
Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo.
Oo.
Gusto mong ano yung kay puno doon, putulin ka. Gusto mo? Putulin ko kaya ngayon tinitira mo.
Wag.
Gusto mo?
Wag.
Tanggalin mo yan. Kailangan makatayo yan.
Oo.
Naintindihan mo ako?
Oo.
Ha?
Oo.
Tanggalin mo, ha? Sabihin mo pag wala na, ha?
Mm.
Ubusin mo. Ano yung mabigat talaga nilagay mo dyan? Mabigat?
Oo.
Yaks. Gusto mong magkasubukan tayong dalawa?
Ah!
Gusto mo?
Ayaw!
Pagkagaling yung bata na yan.
Papagalingin!
So, tanggalin mo. Bilisan mo.
Mm.
Mabilis sa ibang bata, ano? Mabilis yan. Hindi naman nakadiin, ano? Nakikita niyo naman, ano? Hindi ko naman pinipiga, ano? Nakapatong lang, ano? O, yan, nakita niya, ano? Na, anak mo, tatay?
Mm.
Ah, nakapatong lang, ano? Ah.
Ah.
O, tingnan niyo, ah. O, nakadikit lang pala ito, ano? Okay. Ganyan, ano, manggamot, ano? O, tingnan niyo niyo, ano? Tingnan mo, makalakad. Makalakad na hindi!
Makakalakad!
Sampalin kita dyan ngayon. Sige, bilisan mo. Ah, intik kayo ah. Alam niyo hindi kayo nakikita eh. Nag-ano kayo ng bata ah. Pag alam niyo hindi kayo nakikita, pag alam niyo masasagi kayo, umiwas na. Hindi yung, nako, hindi yung pag kayo nasagi, galit kayo kasi alam niyo hindi naman kayo nakikita eh. Makakatayo nga yan, makakatayo yan ngayon o hindi?
Makakatayo.
Ngayon ha, gusto ko ngayon.
Oo.
Pag, nako, hindi, talagang tirahin ko yung puno niyo doon. Kasi putulin ka. Gusto niyo, putulin ko yung puno mo doon.
Wag. Wag.
Sabihin mo pag wala na ha.
Oo.
<laughs>
Patayin kita na. Ano hindi lang umirisyo? Patayin kita, gusto mo?
Wag.
Ah, bala ka dyan. Ha? Baka mga ano ka pa ng mga bata dito eh. Gagaling hindi!
Gagaling. <laughs> Gagaling.
Ano? Baka tayo niya yan.
Oo.
Sigurado ka?
Na.
Sigurado.
Oo.
Sige. Tanggalin mo. Ano? Meron pa? Wala na?
Wala na.
Meron pa? Wala na. Titigilan mo na to. Huwag ka namang gabala ha.
Titigilan ko na.
Uy. Guys, naalala nyo ba tong bata na to? Pakan!
Nasagi!
Oh, anong tumama? Anong nilagay mo dyan sa paa niya? Anong nilagay mo? Pong bata na yan, yan po yung pinaglaruan ng engkanto. Nilagyan ng isang mabigat na bagay sa paa upang hindi makalakad. Ito na po siya ngayon mga kapatid, nakakalakad na po yung bata. Thank you Lord. Panoorin. Lakad niya. Ayan, diretso, mabilis, mabilis. Ayan, nakalakad na ang bata. Yehey! Yeah, nakakalakad na. Siya po yung pinaglaruan ng engkanto nakaraan, no? Hindi nakakalakad dahil sumasakit yung paa niya. Okay. Okay na, nakalakad yan na. Balik, oh. Lakad. Mabilis. Sige, mag-recover pa lalo. Yan, oh. Sige. Sige, okay. Sige, apak mo ng husto. Yan na, nakalakad na si Iho. Thank you, Lord. Okay na po. Oh, ha? Oh. <laughs> Okay na. Paa mo. Oh. <laughs> Okay na, papagaling ka pa niyan, ha? Okay na. Oh. Smile ka muna. <laughs> Nag-smile. Galaw-galaw mo nga, galaw-galaw mo nga. Sige, tignan ko nga kung mabilis na. Sige nga. Ayan. Sige, galaw mo nga, titingnan ko. Kung may ano. Sige, apak mo nga. Kailangan di na masakit yan. Sige nga, galaw mo nga. Malakas. Oh, ha? Diba? Oh, sunod, magtabi-tabi pag naglalaro, ha? Magtabi-tabi ka. Okay, sige nga, galaw mo nga. Yung mga daliri. Para sure ball tayo bago tayo umano, lumakad. Ano? Ayan. Sige, galaw mo nga. Okay. Hindi na masakit pa, ano? Hindi na. Hindi ka mukha nakaraan. Sunod, pag naglalaro, tabi-tabi ka para hindi ka na, naintindihan? Okay, ha? So guys, nakita nyo ba yon? Di ba? Nakalakad na yung bata, no? Ang galing magpagaling ng ating Panginoon. Ito, munting paalala para po sa mga naglalaro dyan, yung mga bata. At pati na rin sa mga matatandang katulad natin, yung mga may edad, ano?
Matuto po tayong rumispeto sa mga nakatira sa ating paligid na hindi nakikita. No? Matuto po tayong magtabi-tabi pag tayo'y maglalakad, lalo na kung mga mapuno. Ano? Yung bata na yan ay naglalaro lang, ano, nakatama siya ng hindi nakikitang nilalang. Yun nga po yung engkanto. Kaya ang ginawa sa kanya, binigyan ng sakit, ano, nilagyan ng mabigat na bagay yung paa upang hindi makalakad yung bata. Pero ngayon, sa awa ng ating Panginoon, okay na yung bata, nakakalakad na, wala nang problema. Kaya thank you Lord, ang galing talaga ng ating Panginoon, no? Nakalakad na yung bata. No? Ayan. God bless sa inyo lahat. Pa-share na ito para mas marami tayong matulungan. Ako po si JhayEm Kel Bañares, Faith Healer, ang manggagamot ng Pulilan, Bulacan. God bless.